Yun, mga kasyokoy, siya ito yung pangatlong dive natin. Yun, sapul. Hindi lumampas yung pana ko, pero nagitik. Maganda agad ang unang tagpo natin. Yun, mga kasyokoy, pinana ko muna yung isa at paalis na. Dalawa sila. Itong isa nabidyohan ko. Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw kagad ito. Magagandang klase kagad ang natagpuan natin. Sureball lang pambigas natin ito. At ito pa, oops! Danggit. Siya ito yung danggit na original. Yun, sapul, gitik. Ayun, at nasintro. Kahit madumi ang bahura, sumampa ang isda dito. Kung titingnan ninyo, madumi. Maraming halaman. Ang tawag diyan, guling-guling. At dahan-dahan lang lalangoy ko. Oops! Samaral uli. Walang kaasawa, nag-iisa. Yun, sapul. Napataas yung tama, hindi nagitik. Nakawala pa. Nasaan na kaya yun? Uy, nandun na. Nakatanggal. Pasisiguruhin ko na siya. Sapul ka. Yun, sapul. Ayun, at nakuha natin. Napakalapad na ng samaral. At ito pa, alatan. Siya ito yung masarap na alatan. Yung mahal na alatan ito, yung kulay puti. Yun, sapul, gitik. Ayun, at nagitik. Yan ang sentro. Hindi nakagalaw. At yun, hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Dahan-dahan lang. Oops, danggit. Yung original na danggit. Yun, sapul. Halos isang dipa lang ang pagitan. Paglingon ko ay may danggit. Ayun, at nakuha natin. Sana sunod-sunod na rin ang isda dyan sa parteng unahan. Maganda sana kung may balatan pa at kupa pa. Oops! Uy, tirang! Uy, sumuot na. Tsatsambahan ko na lang kung baka makuha pa. Yun, sapul! Labas na dyan! Uy, nakatanggal pa. Sayang pa. Hanap na lang tayo iba.
Ito, lapu-lapo. Nasa ilalim ng payong-payong. Ang tawag dyan, payong-payong. Yung corals na yan. Iikutan ko sa may parteng harapan niya. Para kita yung ulo. Yung patamaan. Ayan. Ayun, sa pool. Ayun, nagitik. Oh, nakatanggal. Pero nagitik na siya. Ayan mga kasyukoy, sinusungkit ko. Hindi lumampas yung pana ko, pero nagitik. Dudukutin ko na lang sa butas. Ayan mga kasyukoy, kwartang linaw na ito. At yun, hanap uli. Yun, dugso. Dugso mga kasyukoy. Lagata ka. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan natin. Siya ito yung naralaking dugso, parang manuping. At nasaan pa kaya makasamahan ito? Ayan mga kasyukoy, pinana ko muna yung dalawa at medyo paalis na. Hindi ko na nabidyohan. Ito, pangatlo, pangapat. Ito ang nabidyohan ko na. Medyo mailap pa nga. Alanganin pantamaan, hindi ko nakikita yung dulo ng pana. Yun, sa pool. Buti lang at tatsambahan pa. Ayun, nakuha yung dugso. Apat. Thank you, Lord. Ayan mga kasyukoy, malalaki ng dugso. Sana may makasamahan pa dyan sa may parteng unahan. Ohoy! Nakachamba ng balatan. Yung mamahalin na balatan, yung kabangin. Ayos! Kwartang linaw kagad ito. Sure ball lang 1,000 nito. Pag nag 1 2, 1,000. Pag yung 1 kilo lang, 800. Kwartang linaw na rin ito. At ito, may isda. Burakat kung tawagin. Uy! Nagulat to sa isdang isda. Yun, sa pool. Masarap itong iniihaw. O kaya ginaganga. Ulam yung bukas. At hanap na naman tayo. Oops! Pang-ulam. Chirichinilas or Adidas kung tawagin. Yun, sa pool. Hindi nagitik.
Uy, makakawala pa. Uy, sabi na, ando na. Ay, hindi ko nakuha. Ito, manitis. Yung may balbas. Mayroon siyang kinito sa likod. Sa parting tiyan. Nakadikit. Hindi na alis. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Ando na yung kini. Uy, nakapunit pa. Yun, sapul. Oh, tumikal na yung kini. Ayan, at nagitik. Umalis na yung kini. Ops! Danggit. Sapul ka. Yun, sapul. Yung original na danggit ito. Yung hindi pa dito nakakilala, huwag kayong dadampot dito. Masakit ito makatinik. Hanggang kilikili ang sakit. Ang haba ng tinik niya sa likod. Nakakatakot yan. At yun, hanap ulit tayo. Oops, mumul. Ay, wag yan, bawal yan. Hanap na lang tayo. Oy, ito. Samaral. Ay, samaral. Talagbago. Yun at nakuha natin. Naglalabo na talaga ang mata ko. Tingin ko samaral, talagbago pala. Ayun, sala. Ulit, yun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung isa. Halos mga gandang klase yung natagpuan natin na isda. Kwartang linaw na ito. Sana tuloy-tuloy na. Ops! Danggit uli. Dalawa. Nilalayo ko yung isa at para hindi magalis. Pagpana ko, yun, sapul. Kasa, at yung isa pa. Yun! Ayun, natako natin parehas. Kahit madumi ang bahura, labas pa rin ang isda. Nagsampa na. At yun, hanap ulit tayo mga kasyukoy. Oops! Danggit uli. Danggit bahura. Iiwas ko yung isa. At pag pinana ko, maalis yung isa ay. Ito ang unahin ko. Yun, sapul. Kasa, at yung isa pa. Ayun! Uy! Hindi tinamaan, tinaplisan. Remate ka dyan. Lagata ka. Maabutan lang kita.
Yun, nagbagal ang langoy. Sapul ka. Yun. Ayos. Nakuha. Yun, mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin kami. Yun, mga kasyokoy. So ito yung pangatlong dive natin. Ayos at nakadagdag pa man kami. Halos tig-isang puno pa kami sa silo. Ayos, kwartang linaw na ito. Sure ball na ang pambiling bigas nito. Makakabili na tayo ng marami-raming bigas. At yun, mga kasyokoy, uuwi na tayo. Okay na ito. Yun, mga kasyokoy, shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat sa inyo at shoutout sa inyo. Lagi kayo mag-iingat. At lalong-lalo na sa mga OFW dyan, kahit saan man kayo na sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat. At yun, mga kasyokoy, uruwian na. Yun, mga kasyokoy, siya na ito yung tatlong dive natin. Ayos, marami-rami yung nakuha nating isda. Ayan, pinipili na. Binubukod-bukod na yung mga gandang klaseng isda. At yung mga bad. Tinitimbang na. Karating lang ng buyer namin. Yun, mga kasyokoy, so ito yung binta natin sa tatlong dive. Ito ang kita natin, 11,334. Gastos ay 1,157, natira ng 10,177. Ang bawat isa ay 2,035. Yun, ayos. Makakabili tayo ng marami-raming bigas. Thank you, Lord.